Yan guys, bibiyahe na kami. Miss Marge, malapit, malapit na naman kita ulit makita.
I know.
Anong araw ngayon? It's Friday. At anong oras na?
10, 10.
10:02. Yun, 10:02. Ayan, biyahe na kami. See you soon, Miss Marge.
At ayan, selfie-selfie din sa bus.
<laughs>
Ayun. And ayun, pagkatapos ng selfie, yun, nabiyahe na ulit. Tapos yan, dumaan kami sa stopover, na pinag-stopover ng bus. And ayan, nagmerienda kami. Tignan nyo guys, ang mahal ng barbecue, 50 pesos ang isa. Ganito lang kaliit, isang tuhog. And 25 pesos yung hotdog. And ayan.
Dito na kami sa Bulacan. Ayan. Hello, Bulacan. Bulacan. Hello, Bulacan. Malolos. Hi. <laughs>
At hello! Ayan, hello everyone! Hello, Kafriendship! Ayan, pupunta na ako doon sa place ni si Del Santillan. Inimit ko si Miss MargeSantillan. Hindi niya alam. Surprise. <laughs> And ayun na. Mula pala dito sa Guiguinto, Bulacan, papuntang sa kanila is 1 hour and 3 minutes. Kaya yun, see you mamaya. Bye!
Magkano daw sis?
150 din?
Mm.
Pwede na, sis Weng. Dito ko binili yung ano, binigay ko sa'yo.
<laughs>
Wala nang bulaklak, pero may mga
Oh, ang ganda. Oo nga.
Ang ganda niyang white, sis, oh.
Kaya nga.
Ang laki ng bulaklak.
Yan, bibili kami ng gift para kay Miss MargeSantillan. Yun, gift from Ate Cecil Herano. Yan. Pwede na.
Meron pong advantage, ma'am?
Ano? Pwedeng pa, kwan, para, and pa kwan ng, ay, oo.
Bibili na lang po kayo, ma'am. Bibili na lang po kayo ng ganito.
Ay, hindi, pa rough and ganun.
Ano pong kulay, ma'am?
Yung kwan, yung cactus at saka monstera.
Oo, cactus. Oo, yan. At saka cactus. Yan. Silang dalawa. Wala bang mas mataas dyan, miss? Pwedeng mag-video, no? Nag-video ko lang tong kan. <laughs> Walang mas mataas dito.
Wala, ma'am. Ito na po yun.
Sige. Ayan. Pwedeng i-video yung pag-graft nito.
Yung dito na lang, ma'am.
Sige. Oh. Hindi naman kayo kuha. <laughs>
Bawal po.
Ay, bawal. <laughs> Peace. <laughs> Vlog yan. Susupot lang. Hindi naman kayo kuha. <laughs> Oh, di ba?
Ah,
Traffic. <laughs>
Tao po. Hello po, kaibigan. Yes, ma'am. Pang birthday po.
Pang anniversary tsaka birthday.
Anniversary po.
Pwedeng mag-design na lang.
hi.
Masterpiece, ma'am.
Pag-design niyo yung message.
Message po. Sige po, ma'am.
Hmm. Ayun oh.
Pangalan niyo, ma'am?
Pili ka ng ano,
Jenny.
Ma'am Jenny po.
Ano yung kwan niyo dito? Yung ano pangalan?
special.
Oo, special na. Tsaka yung bestseller.
Bestseller, ma'am, yung Lush Ube natin, ma'am. Ma'am, kukunin ko na yung Lush Ube sa loob. 8 by 12 po.
Sige. Kuha lang kami video ha.
Teka.
Vlogger po ba kayo, ma'am?
<laughs>
Ay, sige po, ma'am.
8 by 12, ma'am.
Okay po. Na ano din po yan na
Ay, hello po.
Yan, ma'am, pakilala ko lang din po sa inyo, ma'am, yung mga signature cake po namin, ma'am. Yan po, si Lasha Velvet, ma'am.
Oh, special.
Yes. Yes po.
Eto, ma'am.
Teka. Oo, ang ganda.
Signature cake po siya. Ito na lang oh. Ay, pwede rin bang malagyan ng pan ko?
Oo, yan.
Yes.
Yes, ma'am.
Mm, ganda.
Nag-offer din kami, ma'am, ng magagandang masterpiece. Two layer siya, 5 to 10 minutes lang siya gagawin. On the spot po yan.
How much?
Pagpapatuloy lang po natin yung dalawang cake.
Ah, pwede na rin yung ano sis.
Yes,
Patong.
Pagpatong. Cake, birthday, tsaka
Mm. Eh, kung dalawa bibilin mo, edi, kaya paghiwalayin mo na.
anniversary.
Kasi ano, baby birthday at saka ano.
Ay, pwede siguro itong maliit.
yes, ma'am.
Oo, oo.
Tsaka, ano ba yung isa?
Ito daw.
<laughs> Hindi, ganyan yan eh.
Pwede naman, ma'am, same.
Ah,
O kaya po yung Choco Max, ma'am.
oo, yun ay maganda rin yun.
Saan?
Yan, Choco Max.
Oo, ito na lang. Para, yan na lang sis.
Oo.
Choco Max.
Teka, chat ko muna si Cesar.
Yan yung one.
Baka naghahanap na yun.
Oh, sige, sige. Ayan.
Ako pang big
Ayan. Eto. Yun at saka, yun. Yun, sige, yun.
Yun siya max na lang.
Papatong po, ma'am.
Oo, yan yung bayo. Pwede ba?
Yes po.
Ah, sige. Ay, kasya ba dun sa yung may message?
Ano po ba dedication natin, ma'am?
Yung kwan, yung birthday, tsaka anong pangalan nun? Anong pangalan nun?
Ito.
Anniversary.
Anniversary po.
Oh, anniversary ng Go to My Garden.
Ah, opo, ma'am. Explain, mas masaya po ang celebration, ma'am. Dagdag natin ng mga balloons, candles, mga ibang toppers, ma'am. Ayan po, meron din po kami happy birthday kung sakaling hindi po magkasya, ma'am. Meron po kami mga ano, ma'am.
Ay,
Andun naman iniwan ko yung happy birthday.
Ganda ng... Sabi nga ni Sir Hermie, malapit daw to sa Norzagaray kay Arte.
Ayun nga eh. Natatanaw ko na to sa... Kaya may malapit na daan dito.
malapit daan sa, papunta sa,
Papa, Guiguinto. Alam ko lang dito tayo dumaan. Norzagaray na to eh.
Teka, pangit na rito. Pwede rin.
Norzagaray ito eh.
ayun, dito pa yung place ni Ma'am, ni Miss Mel Santillan. <laughs> Ayun, ang ganda. Listening lang naman yan.
Nagre-reflect na.
Hmm.
May gano'n na.
<laughs>
Ayan, ayan.
Grabe. Ay, ate!
<laughs> Ayan na.
Tara na, mag-ano tayo. Hello, ate.
<laughs>
Ay, pwede po dito na lang. Oh, kay Ate Gina sasakyan niya.
Ayan.
Nandiyan na sila.
Pa dun daw.
Magkasunod lang kayo.
Ah?
Ayan. Ah.
Nasunod namin
Ay, hindi. Dito sila lumabas.
Ah, ayun pala may ano pala kami, pauwi. Kasi Plaridel, ano eh.
Ate, sexy mo naman.
<laughs> Oy, nagpapayat yan.
O, lumaki man talaga. <laughs>
Ayan. Ayan.
Si Ate Donna.
<laughs>
Hello, hindi na ako nakakapag-vlog masyado.
Ayan na yung may birthday.
Ay, ito po yung kapatid ko.
Happy birthday!
Si Ate Ben, at saka si Ate Donna.
Happy birthday! Ayan, meron tayong kasabay. Happy birthday!
Ay, palabas po.
Thank you po, thank you.
Ayan.
Hmm?
Ayan.
Bakit binabaklas?
Magkasing laki pala eh. Yung sasakyan eh.
Ano kaya? Hindi na ako sasama pag O, dapat sasakyan natin. Oh.
Ano, anin ko na?
Anong gusto mo?
Asa si Miss Marge?
Hindi pa na lang ano.
Ah, hindi pa niya alam.
Kasama, mauna pa ako o kayo na lang? Diretso na lang. Ay, mauna na kayo.
Ay, yung ano pala, yung mga dala.
Hindi mag-vlog ka. Ha? Ayun, naka-vlog eh. Ay, hi, vlog!
Eto, oh. <laughs> Ay, mister ko.
Vlog Ay, okay.
Oo.
Naka-on na? Oo, naka-on ni Ate Jen.
Oo.
Ang ganda niya.
Ah.
Ba't gano'n ako lang yata yung ano, haggard.
Ayan.
<laughs> Maraming work.
Uy, may kasabay tayo pag uwi.
Ha?
Sa Plaridel sila eh.
Ah, Plaridel.
Bitbitin na natin.
Mm.
Hello po.
Oo. I-ano tayo, may kasabay tayo.
Oh,
Oo.
Asa kasama mo, Ate Jen?
Makipag-date, iniwan siya.
Ah, magkikita na lang kayo. Oo, dun sa kanila. Nakapunta kayo sa, ano, sa bundok.
Ayan. Ah, sabi ni Mr. ko, naku, baka tayo. Ang ganda nga. Para kaming nasa, ano na.
anong labasan nito?
Hindi ko po alam yung daan dyan eh.
Ah?
Hindi si Mamita Gina. Makakaano natin.
Pero sila Ate Gina, first time lang nakadaan dito.
Ah, dito dumaan sila?
Pero mas pangit nga naman dito. Oh, ang dami ah. Puro cake na lang yung laman ng table natin. <laughs> Thank you.
Si Miss Marge ba kumakanta?
Hindi po siguro. Parang dumadaldal pa sa kwarto.
Oo. Ano, tumatama sa
Magkasunod lang po kayo.
Hindi, ah.
Ano pa, wala pang 5 minutes sila dito.
Sila, Mamita Gina. Ah.
Sabi ko, wait lang ha, may pupunta ko.
Sabi ko kung alam ko lang para ano, yung sa likod na yun.
Ang bongga naman ito. Ang dami namang bit-bit. Ang sipag bumiyahe ni Ate Jen.
Ha?
Meron pa dinadaan dito lang sa
Pa? Ba't yun?
Mamaya po, tatanong ko sa kuya ko.
Ah, ayan na pala.
Oh.
Ayan. Ayan na, tara na. Oh, sige, mauna. Ako ang taga-ano niya. Ha? Nag-iyak ka na. <laughs> Nag-iyak ka na.
Ako na nga yan.
Para maano.
<laughs> Yellow baby. Ni. Ah! Thank you. Ay, napakaganda.
Sabi ko may masasabayan na kami.
Kasi hi sis, hi sis ka pa kanina.
Teka, baka
<laughs> Kasi nga, di sabi ko, baka
Pasaway ka.
Ngayon lang.
ano, nag-cook, ayan.
Copyright tayo. Alam mo, best actress na talaga.
<laughs>
Naiiyak ka din.
Hindi, pigilan ko nga. Imagine mo na nagkita kami sa Isabela.
Pero ipinasa
Ko na agad sa kanya eh. Para hindi na ako maiyak.
Ay, si...
Ayan, hindi ko mayakap. Ang dalawa camera ko eh.
Camera woman na lang ngayon.
Ayan po, regalo po yan ni Ate Cecil Herrano.
Wow! Ah, thank you.
<laughs>
Ate Cecil!
Hi, Ate Cecil.
Ate Ceci!
Salamat.
Hi!
Umiiyak na si Ate Jen.
Ayan na si ano.
Ate Jen, bagay sa'yo hair mo. Ay, kuya po namin.
Hello po.
Oo, ayan.
Kapatid kuya namin.
Ito, kuya namin.
Ayan, nakita na namin.
Hindi ho ako nakadamit.
Kapatid namin.
Ayan. Parang puro itim ah.
Kasi yung ano ni Jen, go to my garden.
Oo.
Magandang araw po.
Ayan. Okay.
Jeff.
Ate Gina, nag-green ka rin ba talaga?
Malapit nga pala rito.
Ayan, si Mamita Gina. Plaridel sila.
Angat to eh.
Thank you.
Ah, ayan.
Papuntang Angat na pala to eh.
Oo.
Ay, video mo.
Malapit.
Hello!
Ate Cecil, andito na, nakaret.
Hi, Ate Cecil. Thank you sa pa-surprise.
Ayan na.
Siya yung nag-sponsor na isa, kaya
Surprise.
Talaga ba?
ako dito.
Thank you, Ate Cecil.
Siya po nag-sponsor, kaya nandito ako.
Totoo, hindi ko...
<laughs>
And ayun, may... <laughs> Ha?
Kumakat na kumakat. Puno na siguro.
Sexy.
Ayan, Ate Cecil!
Hi, Ate Cecil.
Ayan yung regalo mo po. Regalo natin.
Thank you.
Ayun, tignan natin yung...
Nakahabol pa talaga si Ate Jen.
<laughs> Ayun, tignan natin yung reaction nila.
Saan ka na ba? Salamat, Ate Cecil.
Oo.
Ayan, eh, kita mo, kasyang-kasya na.
Oh, no.
Kasi ano eh, kasi yung size ko pa.
Ayun. Pinag-uusapan namin na Ate Cecil.
Ay, kayo ang bumili.
Kami kahapon magkakasama na kami. Punta kami kay Sir Hermie kahapon.
Ah, nagkita kayo?
Oo.
Nag-ano na kami.
Gown yan, gown.
Nag-ano na kami kahapon.
Ano? <laughs>
<laughs> Punta ka.
Punta na kami kahapon.
Parang ayoko sirain yung ano.
Hindi, na kailangan daw sirain.
Sabi ko nga, wag matulog. Wag na matulog kasi sayang ang oras. Pagkakain, punta kami sa Hermie.
<laughs> Sana magustuhan mo yung regalo namin.
Sabi si Sir Hermie sa nakiano naman, sabi niya, sige, uwi ka na.
Ako and my <laughs> kasi
Naman yung,
Shopping ako ni Ate Cecil.
Hindi niyo ko sinabihan eh.
Thank you, Ate Cecil.
Hindi ko sinabihan sana nandyan na ako.
<laughs> Ayun, sana magustuhan mo, Miss Marge.
Ay,
Naka, hindi ko pa nakuha yung pan.
hindi naman na kailangan ano, magkano ba ako dito? Mag-fashion show? Charot. Charot lang.
Sige, pwede.
Hindi, sukat yung ano dyan.
<laughs> Andito na ako, Ate Cecil.
Ah, jacket.
Mamuga supply.
Ayun. Oo, pag-usapan namin, usapan namin Ate Cecil, yung madadala mo.
Thank you, Ate Cecil. Wala, mula na.
Kasi pag plants
Oo nga, madadala ko nga ito.
kasi, baka iwan-iwan mo lang.
Sakto, wala na akong denim na ganito na ano.
Hindi talaga pwede yun dala.
Oo. <laughs> Pinakita ko sa kanya, ito ate, gusto, kwan, baka pwede.
Ate Cecil, thank you. May pamasko na din ako.
<laughs>
<laughs>
Suotin mo na pag biyahe.
Malamig ba ngayon sa ano?
Hindi. Spring na. Pero sakto lang. Pag galing ka dito, malalamigan ka na.
Ayan na, Ate Cecil, yung kwan.
Ay, kasyang kasya. Thank you, Ate Cecil!
<laughs>
Ako naman.
Hindi ko pa natanggal yung kwan. Nasa kwan kasi, pinabalot ko na dun. <laughs>
Ah, Ate Cecil, teka lang. May price na nito. Hindi ka sa akin na, Ate Cecil. Tingnan natin. Thank you.
Pasensya na, Ate Cecil, hindi ko na natanggal yung kwan.
Thank you, Ate Cecil.
From the kwan kahapon.
Talagang madadala ko nga naman talaga.
Ano na lang kita nakikita.
<laughs> Yung shirt pa. Baka kwan.
Hindi ba nakita?
Si Inday lang. Inday, kasi ano sa kanila eh, bahala lang ako.
Wala akong sinasabi. Oo nga.
<laughs> Love, love ka na, Ate Cecil.
Thank you, Ate Cecil. Feeling, hindi naman ako may birthday ah. Feeling kasya.
Kasya. Ayun.
Yes. Thank you, Ate Cecil.
Ayun.
Hindi ka talaga nagkamali ng pagpili.
Yun.
Charot. <laughs>
<laughs> Yun. From Ate Cecil yan.
Alam na alam na alam na alam yung susuotin ko eh, na. Thank you.
<laughs> Ayun.
Susuotin ko talaga yan.
Yun.
Thanks, Ate Jen.
Welcome. <laughs> Ayun. Pa first anniversary. <laughs>
Paborito din ni Papa C.
Nakakakilos pa po ba kayo dyan?
Kaya niyo po yan.
Happy
Teka lang.
<laughs>
Game, 1, 2.
1, 2. Happy birthday!
1, 2, 3.
<laughs>
Happy birthday!
Happy birthday!
Yay!
Yeah! <laughs>
Thank you, Ate Cecil.
Thank you po, Ate Cecil. Thank you, Ate Cecil.
Love you, Ate.
Yeah! Ayun. <laughs> Wow! <laughs> Wow!
Ayan. Hello everyone! I'm Jenelyn G. Alejo. Welcome back sa aking channel. Ayun, andito ako sa bahay ni, or garden. Go to my garden ni Miss MargeSantillan. Tignan nyo, my friend. Ang ganda, ang healthy. Yun, papasok dito, papunta doon yung kanyang garden. Yung pangalan, Go to My Garden. Ayun, nagkakasiyahan sila. Kasi anniversary nila, first year anniversary. Kaya nandun. And ito, fire stick. Di ba? Mayroon din akong fire stick dito. Ayan. And ayun yung kubo. Yung kubo na nakikita ko lagi dun sa vlog. And ayun, nakita ko na din na ilaw yung kanilang lights. <laughs> Maganda. Magandang tignan. Lalo na siguro sa gabi. Sayang lang at pauwi na din kami. Yan, dito, papasok dito yung kanyang garden. Laging sa video ko lang nakikita, si Sis Jel Santillan nagbablog. <laughs> Dito, ayan, may plant sila. Tapos ito, yung laging pinagmamalaki ni Sis Jel.
Kaya na lang yung natira.
<laughs> Ang mayana. Ayun. And ayun, may palo-palo siya. And the crotons. Ganda, no? Yun. Ayan siya. And si Miss Marge. <laughs> Ayun. <laughs> And Ate Gina, Mamita Gina, Mama Donna the TV, and si Jel Santillan. Yan. <laughs> And papakita ko yung bigay ni Ate Gina. Ayun na siya. Yung laging nakikita ninyo dun sa vlog ni Sis Jel Santillan. Ayun siya. Yin, ayun. And, ayun. <laughs>
Lahat ng photos na malaki dyan, te. Para sa'yo.
Oh, ay, kay Ate Gina lahat daw yung malaking photos. Ayun. Gusto kong mag-uwi kaya lang. Layo kasi ng Isabela. May...
Kulang ka talaga ni ate. Pwede mo namang alisin yung dahon, sis.
Ah! <laughs> Bibit-bitin ko from here to Isabela. <laughs> Ayun. Ang ganda. Ayun. Tapos yun. Dito, yung kanyang area ng succulents. Yun. Miss Marge from... Ayun si Miss Marge! <laughs> May dalang gunting. O, diba? Sabi nila pag pumunta ka daw ng garden, huwag ka daw magdadala ng gunting.
Kailangan natin si Ate Gina.
<laughs> Ayun.
Kailangan ng nodes. Ate Gina.
Ayun, tapos yun. Ayun, ipinagkakat ako ni Miss Marge ng photos.
Kaya mo ba, Ate Jen, sa pagkakapaputol, Ate Jen, masyado bang malaki?
<laughs> Masyadong malaki. Di ba nung nakabas kami?
Di ano daw, yung pinakapuno na lang daw ang yung ano yun, yung pinakaganon.
<laughs> Yung pinakapuno.
Ah, tatanggalin na yung dahon.
Tatanggalin daw niya yung, pwede niyang,
Ganun ba? Tatanggalin.
pwede daw, sabi ni kaya sino man nakakakit, napakataas.
Oh.
Ate pa, ito meron pa.
Oo nga. Ayun, meron siyang Sis Tess, napadami ko na.
Ito
Ay, okay.
gusto mo ganito para mas madali.
Ayun, oo.
Dito rin yung galing.
Oh, sige. Ayun, o, diba? <laughs> From Bulacan. <laughs> From Miss MargeSantillan. Ayun, tingnan mo, may po, pillow plants. Tas De La Cruz, Sis Tess. Yun, mga crotons. May gusto ako doon na cactus eh. Ayun. <laughs> Parang gusto ko putulin yun. Sabi ganun eh. <laughs> Ang laki. Ayun no. Look. Yun. Kasaan galing to, Miss Marge? Wow, ito, you know, from Benguet pa daw to. Yun, gusto kong, <laughs> sabi ganun eh. Ala, may baby siya. Sabi ganun. <laughs> Ayun. Ayun. Ayan ang Go to My Garden. Ayun. Kung sino may gustong magpunta sa Go to My Garden ni Miss MargeSantillan here. Ayun. Hindi ko lang nakikita sa video. Nakikita ko na sa personal. <laughs> And personal ko din nakita si Miss Marge. <laughs> Ate Cecil, thank you so much. At nakita ko ulit si Miss Marge. Nang dahil kay Ate Cecil. Ayun. Love you, Ate Cecil. Sure ako love na love ka din na Miss MargeSantillan. Yan. At meron silang kwan, rabbit. Ayun no. Miss Marge, yung bigay mong
Iniisip ko kung paano ko ito puputulan. Taas eh.
<laughs> mama, ay kwan, susuputan.
Yan, mamamatay yan. Talagang
<laughs> Talagang may balak. <laughs>
may balak eh.
Di ba, Miss Marge, susuputan?
Magaling niya magpalaki kahit yung maliit.
Yun. Ayun. Dito ang kwan, ang succulent area ni Miss Marge and Jel Santillan. Ayan, ayun, ayun. Tignan niyo.
May bonsil. Itong bonsil, eh, nakilala ko kay Kwan, kay Mamita Gina. Ayun. Ang, anong pangalan nito? Foxtail. Ay, foxtail. Donkey's tail. Ayun. In. And, ayun. <laughs> Ayan, dito ang succulent area. And mayroon siyang head pot dito. Ayun. Ano lang tawag nito? Mendoza. <laughs> Ayun na. <laughs> Kunan kita, Miss Marge. <laughs> Kunan kita. <laughs> Ayun talagang pinagputol ako ni Miss Marge ng cactus. Ayun oh. Ayun. Ayun. Oh, thank you! Miss Marge, kwan, lagyan ng plastic muna. Yung puno niya, baka mamatay. Oo, yung ay yung pinagkatan. Yun. Thank you so much, Miss Marge. <laughs> Ayun. Oo. Oo, kailangan lagyan ng plastic muna. Ayun. Love, love talaga ako ni Miss Marge. <laughs> Ayun. Yes, ayun. Ito na ang Go to my garden. <laughs> Pauwi, papunta na daw doon. Ayun. Turtle vine. Ayun. Ayun. Ayun nga yung kubo. Ayun. Tsaka birthday celebration din nung kapatid ni Miss MargeSantillan. Kaya may kwan, may okasyon. Kaya tamang-tama yung pagpunta ko dito. Ayun. Bye!
At ayan mga ka-friendship, ayun, ang kasama ko dito si Ate Mamita Gina, si Mama Donna the TV. And ayun, kunin ko ang pagkakataon na ito para magpasalamat kay Ate Cecil Hirano dahil sa kanya nakarating ako sa Go to My Garden and nagkita kami muli ni Miss MargeSantillan. And gusto ko rin magpasalamat kay Sis Jel Santillan dahil sa kanya siya nagbigay ng info para magkita kami ulit.
Ay, video?
Ayun. Thank you so much!
<laughs> Wait.